Hello, hello! Welcome back to my channel. Isang maulang umaga mga guys. Maulan ngayon dito sa Cavite. For today's video, magluluto ako ng sarsyadong tilapia. Maulan guys, mahangin. Magluluto tayo ng sarsyadong isda, tilapia. Meron ako ditong tilapia. Ayan. Binabalan ko na siya ng asin. Meron ako ditong kamatis, bawang, sibuyas, at asin. At ngayon guys ay piprito ko na ang tilapia. Let's go! Prito na tayo. Nagprito na ako guys. Maglalagay ako ng mantika. Painitin muna natin bago natin ihulog ang isda. Mainit ang mantika guys, kaya ihulog na natin ang tilapia. Ayan guys, hayaan natin maprito. At habang ako'y nagpiprito, ipiprepare ko naman yung kamatis. Hiwa-hiwain ko muna siya. Ayan, at habang ako'y nagpiprito, habang naantay na maluto yung isda, tayo'y maghihiwa ng kamatis. Liit-liit na hiwa lang mga guys. Hindi ko na tinanggal ang buto. Pampalasa yun. Yung katas ng ano.
Ilagay natin sa malalaki yung kamatis na binili ko pa yan galing ng Pangasinan nung ako'y umuwi. Tagkamatis doon ngayon. At habang tayo naghihiwa ng kamatis mga guys, sa mga hindi pa nakakasubscribe sa aking channel, please subscribe, pakilike na rin po at pakishare. Ayan guys, balikan naman natin ang aking piniprito. Ayan, luto na, sunog na yata. Ayan, baliktarin na natin. Baliktarin natin. Ayan. Ayan, antayin natin maluto guys. Ayan na yung kamatis guys. At habang inaantay ko yung isda na maluto, maprito, bababalan ko na siya ng asin, yung kamatis, para sumipsip yung asin niya sa kamatis. Kasi medyo maasin, di ba, yung kamatis? Para sumipsip na yung asin niya. Mamaya paggisa, tatansyahin na lang po yung alat. Ayan, halu-haluin lang. At hayaan natin na mababad hanggang sa maluto na yung isda na piniprito natin. Mamaya, igigisa na natin. Ayan guys, ang ating tilapia. Tatanggalin na natin. Luto na.
At tayo ay magigisa na. Diyan na rin po tayo magigisa, guys. By the way guys, ang gagamitin ko palang pang-alat pag ginisa ko ay ang bagoong alamang. Yan po ang gagamitin ko. At saka lalagyan ko siya ng itlog. Mamaya pag ginisa natin. Ayan guys, magigisa na ako at ang gagamitin kong mantika ay yung pinagprituhan ko rin. Bawang, sibuyas, at yung bagoong alamang, gisain natin ng konti lang. At ihulog na natin ang ating kamatis. Ayan guys, lagyan natin ng konting tubig para madurog yung kamatis.
Ayan, lutuin lang muna natin ang kamatis. Ayan guys, tignan natin ang ating kamatis. Ayan. Halu-haluin lang natin. Press-press lang para madurog yung kamatis. Parang sa akin, mas masarap pag durog yung kamatis. Ayan. Ayan guys, lasahan natin. Tikman natin. Okay na yung alat niya. Pero kung sa inyo guys, pag matabang, dagdagan nyo na lang ng asin. Durugin lang natin ng konti. Konti pa. Ayan na guys. Ayan na. Ilagay na natin ang ating pritong tilapia. Lagyan natin ng ano sa ibabaw para lumambot yung tilapia. Ayan.
At lalagyan ko siya guys ng egg or itlog. Hinati ko na. Ito na guys ang ating sarsyadong tilapia. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!